Ay, maulan na naman sa labas, ano? Ay, nako, inaalala ko tuloy yung kwento ng kumare ko dati na taga Manila. Eh, may nakita raw siyang ano, ah, matanda, lola, no? Sa footbridge sa Manila. Pababa na raw siya noon, eh, nakita niya yung si Lola na nakatigil. Eh, tanghaling tapat pa naman daw. Siyempre, mainit. Ah, sa ating mga Pinoy, likas naman sa atin yung pagiging matulungin, ano? Eh, hindi niya raw natiis. In-approach niya. Sabi niya, "Lola, tulungan na kita." Eh, siyempre, konsensya niya yun. Eh, kung pagod, gutom, tapos pababa ng hagdan, eh, siyempre, baka madisgrasya, no? Eh, tinulungan niya. Sabi niya, "Lola, tulungan na kita." Eh, sabi ng Lola, eh, oh, wag na. Wag na, iha. Sabi niya sa kumare ko, ano? Eh, siyempre, in-approach niya pa rin ulit. Siyempre, konsensya niya talaga, eh, na matulungin yung tao. Talagang pinilit niya. Eh, pagdating naman daw nila doon sa baba, sa halip na magpasalamat yung matanda, aba, eh, nagalit pa. Hinampas pa siya ng payong na sira. Ay, damuho ka, ha? Alam mo, paakyat ako, dinala mo ako sa baba. O anong gagawin ko ngayon? Napagod na ako. Naku! <laughs> Ang tawa ko sa kumare ko. Eh, kaya pala ayaw magpatulong ng matanda kasi paakyat siya, hindi pababa. Eh, dinala niya na sa baba. Ay, paano yun? <laughs> Ay, naku, yung mga apo ko. Tawa na ng tawa. <laughs>